Kuya Dugs, order ka nga sa Jollibee yung trending ngayon, yung Bini Meal A at saka Bini Meal B. Tadaan! Dahil mabait ako, ayan, sinunod ko ang utos niya. Ito nga pala yung Bini Meal A. Ito naman yung Bini Meal B, yung laki. Sa Bini Meal A, merong regular fries, regular drinks, ayan. Peach mango pie, ayan. Cheesy yum burger, pero walang cheesy yum burger. Dito naman sa Bini Meal B, isang large fries, ayan, large fries. Isang large drink, laki. Isang peach mango pie, laki. Double cheesy burger. Pero wala. So guys, walang laman na burger kasi ang sabi nila, sira daw yung machine nila. Ewan ko kung ano yun. Burger machine siguro. Kaya meron sila binigay sa akin na dalawang certificate na kapag nagawa na daw yung burger machine nila, eh bigay ko lang to at ibibigay na sa akin yung burger. At syempre, pinaka-importante, tenen, tatlong Bini card. Isang card sa Bini Meal A at dalawang card sa Bini Meal B. Kasi itong Bini Meal A, 179 pesos. Itong Bini Meal B, 299 pesos. At eto na guys, tatlong Bini. Pero bago natin ito buksan, magmukbang muna tayo. Tikman muna natin ang regular price nila. Legit, walang halong biro. Sa buong buhay ko, sa 19 years ko na mabuhay, ngayon ko lang matitikman to. So, tikman natin. Next, dito naman tayo sa Bini Meal B. Parang parehas lang naman sila ng lasa, walang pinagkaiba. Next, yung peach mango pie na malaki. Parang turon. Feeling ko mas masarap itong malaki kasi nakagat ko kagad yung mangga sa loob. Parang wala siyang lasa or baka Coke Zero to. Ewan ko. Ngayon, ito na guys! Ito na! Kung tatanungin niyo ako kung sinong bias ko, ang gusto ko makuha si Gwen! Si Gwen! Ito na, pipikit na ako. Guys, kayo una makakakita, hindi ako ha. Gusto ko si Gwen. Paano ba ito binubuksan? Ayan na! Pipikit ako ha. Ayan na. Sino yan? Guys, sino? Mumulat na ba ako? Sino to? Sino yan? Ah, si ano, si Maloi. Meron pang dalawa, guys. Pikit ulit ako. Ayoko makita. Ayoko ma-spoil eh. Nakabahan ako. Ito na. Eh, sino yan? Sino? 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 Sino to? Hala, sino to? Si Maloi ulit. Si Maloi na naman nakuha ko. Sana si Gwen na naman makuha ko. Sana si Gwen! Si Gwen! Eh! Ito na. Ito na guys, ito na. Sino kaya to? Hala! Si Sarah Geronimo nakuha ko, guys! Oh. Yung mga kadugyot na nakuha ko. Dalawang Maloi tsaka isang Sarah Geronimo. Sayang talaga si Gwen! Pero okay lang. Kakain na lang ako ng french fries. <laughs> Wala si Gwen.
Yeah!